Kung wala ka ako ang kukunin, hihingi na ako. Baka makita kasuhan ka. Bakit ka ako?
No?
Nagnanakaw ba ako? Umihi lang ako. Bawal na kanyang pumasok. Yan pala, sila may gusto.
Sila ang ano. Sila pala yung ano, da.
Sila may gusto. Walang yari yung nanay nun. Kala mo. Kala mo, ang bait. Yan pala. Kasi nagdaan ako kahapon.
Paano mo nalaman siniraan ako dun, da?
Alam ko yun, Jeff. Noon pa.
Ah, ganun.
Hmm. Yan pala, sila may gusto. Humihilang ako, trespassing daw ako. Baka kanya makita ka nung may-ari.
Hindi naman ba? Eh, ang bihira naman.
Kasuhan ka. Oh? Sinabi sa akin yun.
Sila lang ang may gusto nun.
Sabi nga ni mama mo nun, sila nga kanya may ano, malaking utang kanya sa ano yan, sa amilyar na lupa niyan, sabi nung matanda.
Mm. Merong ano, kapraso raw.
Oo. Meron daw silang kapiraso doon sa inyo. Naabi nila.
Magkadikit ba yung bahay niyo?
Ma'am?
Magkatabi lang yung bahay niyo?
Saka ano,
Hmm, saka yung kanila.
Ah.
yung kila Joanne, sa likod lang. Yan pala.
Kasama niyo sa barangay yun, da?
Nino?
Yung ano, si Jajoan, sumama pa.
Hindi.
Hindi nung nagreklamo doon.
Alam na ni, alam na nila dyan, alam na, nung pa.
Hmm.
Nung nagpunta kami nakaburol yung matanda.
Oo.
Ano? Ano ba yung sinabi? Yung sinabi sila nun.
Well,
Ikaw, ikaw ang inaano. Lahat daw ng pera ng matanda, inuubos mo.
naku po. Isa na naman paninira yung ano na yun. Ano yun, di? <laughs> Ano?
Nagkikwento doon sa bunso, yung bunso, salbahe.
Eh, balik balik mo.
Bihira.
Salbahe yung bunso.
Balik.
Bihira.
Yun ang nagpunta dyan sa barangay, tsaka yung anak ng bunso.
Hmm.
Sabi ko, bigay mo yung deposit ko, kung pinapaalis kami. Ako, para ako, umalis na ako sa bente. Sabi niya, wala pa raw, wala raw silang pera.
Hmm.
Oh, gusto nung katapusan, umalis kami. Oh, buti, narap kami dyan sa barangay. Sa barangay naman, binigyan kami tatlong buwan na palugi.
Hmm.
Kaya ako naman, nakakuha kagad ako nalilipatan. Kaya si, sabi ko kay Rico, kayo na lang muna tumira.
Hmm.
Mga sip-sip yung mga ayop ngayon.
Kaya pala ganun, no?
Hmm.
Sila-sila rin pala yung ano.
Sila, sino pa? Saka yung namatay, yung kapatid ni kamag-anak ni Kambal. Oh. Tapos, pumasok ka raw dun. Lahat daw ng prey, kinuha mo, bibenta mo raw yun.
Naku po.
Pag palang pumapasok ka ron, tinitignan ka nila.
Nabe, nabebenta ba yun?
Oo.
Bihira naman.
Tinitignan ka nila.
Ayaw sumagot.
Hmm?
Ayaw sumagot.
Ayaw sumagot, eh. Naga galit siguro dahil nga paninira ang ginagawa sa Eh
Hindi, yung panganay parang ano, hindi siya kumikibo.
Hmm, ano sabi sa inyo nun da
Yung, yung ano, yung, yung bunso ang ano. Tapos sabi ko, bakit naman, magkatapat kami doon, doon siya dito ako. Doon sa burulan na mama mo.
Hmm.
Doon siya nakaupo. Sabi ko, alam niyo, sabi ko, pag may ano si Manang, ako ka akong pinatatawag niya. Alam niya. Tapos sabi ko, sabi ko sa kanya, nung kakong, oo, oo.
Oo, 'pag may problema, may sakit, 'di ba kayo tinatawag ko? Kaya kayo nakakaalam, eh, 'di ba?
Mm.
Kaya ano, eh.
Tapos meron pa, nahulog daw yung matanda, pinabayan mo raw.
Hindi nahulog yun, bumaba yun.
Sino yung si Ronald?
Ginawan na lang nila, oo. Ginawan na lang nila ng kuwento yun, hindi naman nila nakita yung
Siya daw, nagugutom.
Naku, hirap.
Mm.
Puro McDo nga yung kinakain, nagugutom.
Kaya nung ano, nagpunta kami doon kami tatlo, pagdating namin, sabi, sino nakatira doon? Kami tatlo.
Hmm.
Kailangan katapusan, umalis na kayo.
Mm.
Oh? Bakit naman?
Hindi pa naililibing yung ano nun?
Hindi pa, kararating lang namin. Katapusan daw.
Hmm, hindi pa naililibing yung si mama?
Sima, hindi pa.
Eh
Nagpunta nga kami nung nakaburol.
Mm.
Ngayon, kinausap nga kami. Kararating lang namin, sino raw nakatira doon? Kaming tatlo.
Mm.
Kailangan kanya katapusan, umalis na kayo, sabi. Oo, sinabi niya, paggagawa na namin yun, sabi. Eh kung wala pa kami lilipatan, sabi ko sa kanila.
Pe mm.
Problema niyo yun, sabi niya. Ayan, nadidinig nila lugaw, sila hindi kumikibo.
Hmm.
Baka ang sila dalawa, walang deposito. Hindi sila kumikibo. Wala deposit na yan.
Hindi, meron sila, meron, meron.
Oh, hindi kumikibo. Parang na ano, ako nga nagsasalita.
Mm.
Kaya kung wala pa kami malipatan, problema daw namin yun, oh. Kailangan na raw nila. Oh.
Eh, ba't kailangan na, eh, ba't hmm.
Kailan namatay yung matanda? Kaya nung ano, babalik sana kami.
Eh, nung
Sabi nga nung dalawa, oh.
Mm.
Yung si Siwa at saka yung si Lugaw.
Mm.
Naku, huwag na nga tayong bumalik, huwag na tayong makipaglibing, bakit ganyan sila? Hindi na kami bumalik nun. Hindi nga kami nakabigay eh.
Ay, gano'n.
Dahil parang sumama nga loob, kararating lang nga, sasabihan kang ganyan.
Mm.
Tapos sabi ko doon sa panganay, magkatapat kami. Bakit naman yung ganun? Katapusan daw, aalis kami. Tapos tinawag niya, ano ba pangalan niyo, Bunso?
Si Kuya Bong?
Oo, bang kanya, huwag naman katapusan. Bigyan mo pa sila panubig, sabi.
Mm, oo.
Oh, tapos nagbigay na naman isang buwan.
Mm.
Tapos sabi sa barangay, tatlong buwan, yun.
Mm. Ibig sabihin pala, hindi.
Ha?
Siniraan ako ng siniraan, tapos sila, pa, sila pala yung makikinabang pala.
Eh, sino nga? Silang madalas doon. Araw at gabi nandun sila.
Oo. Ah, gano'n, oo.
Oh, ikaw daw umuwi.
Inaano nila. Parang, oo.
Huwag mo sabihin sinabi ko ha, baka makainitan ako.
Hindi, hindi, oo.
Sila, gabi. Maga, nandun sila, nakasakay kay Kambal.
Oo.
Oh. Sa gabi, naglalamay sila.
Hmm.
Alam mo. Eh, silang ganyan-ganyan.
Kaya pala, ano, parang, inaano nila, binubuyo, no?
Kaya ako, wala akong tiwala sa mag-inang yun eh.
Oo. Hmm.
Nanay ni Joanne, tsaka si Joanne. Mga walang yan.
Hmm. Binubuyo nila parang ano, binabrainwash.
Oo.
Para masira ako, gano'n.
Oo. Inuubos mo raw yung pera ng matanda.
Naku.
Hindi mo alam yun?
Paano naman nila na, paano naman nila nasabi? Hindi ko alam eh.
Hindi mo alam.
Kung di nila sinabi sa akin eh.
Tagal ko nang alam yun.
Kaya nga.
Sabi ko, kawawa naman yung bata. Ako, eh, siya nag-aalaga sa matanda.
Oo, eh, tas sinisiraan ako, hindi ko malaman.
Hmm? Bili niya pagkain, ganyan, ganyan.
Wala naman akong atraso sa kanila.
Oo. Eh, siguro, para mapalapit sa kanila. Namumihila ako, trespassing daw ako.
Hindi naman, ba't kayo magiging trespassing eh?
Alam mo nila yun.
Dati kayo nakatira dyan. Di ba?
Basta daw umalis, baka makita ka ng may-ari, sabi, kasuhan daw ako.
Hindi kasi si, gusto nila sila magmando eh.
Oo, ba't ka ako kakasuhan ako? Ano bang ginawa ko? Bawal na kanyang pumasok.
Hindi, hindi naman kanila yun.
Trespassing na kayo, sabi ni Joanne, no?
Mm.
Dalawang beses kasi ako nagdaan dun.
Mm.
Yung una, kinuha ko yung kurtina.
Mm. Ah, kinuha nyo sa inyo, yung kortina nyo.
Oo. Oo. Ano raw kinukuha ko ron? Itong ano ko. Tapos nung ano, pangalawa, galing ako doon sa yung kinukuha namin pera niya, umihi ako, umihi na ako.
Mm.
Nakita ko, oh, trespassing daw ako.
Ganon.
Sabi ko, trespassing, wala naman nakatira.
Kaya nga. Ano magiging...
Yan pala silang ano, nagsi, sila nagsis, oo, lininis ng asawa ni Kambal kahapon yun.
Sila pala, no? Nagulat nga ako, pinipinturahan na eh. Hmm.
Dalawa sako yung,
Para bang hinintay lang nilang umalis yung mga tao, tapos sila pala ang babanat, gano'n.
oo, oo, mga nagmamadali sila.
Oo.
Ano. Kaya,
Eh kung buhay kaya si mama, magagawa nila yun.
galit nga si Manang dun.
Oo, galit.
Oo.
Oo, galit talaga. Kung nagkwento lagi ni mama yun.
Hindi nila alam yung ginawa ngayon. Sa bahay. Hindi asenso buhay mo, kala mo.
Kaya nga eh.
Mabankrupt sana yung tinda niya. Walang niya.
Hmm.
Sila mag-ina. Tapos si Kambal gumaganyan din sa kanila. Saka yung, oo, tsaka yung asawa, yung ano, yung meron pa, yung matangkad na namatay, pisan daw niya yun.
Dumidikit? Hmm.
Ano ba pangalan yun? Sabi niya.
Sino yun? Ay, namatay.
Sabi niya, oh. Kinu, di ba kanya kinuha ni Jeff yung ano nung, yung litrato, sabi niya, oh. Nandun daw sila nung pumasok ka ron.
Oo, kinuha dahil nga pinakuha, pinadala sa akin ni Kuya Bong.
Ayaw ka na raw papasukin dun.
Ba't gano'n? Eh, inutusan akong kunin yun eh.
Oo. Ibenta mo raw.
Nako, kalokohan yun. Na kay Kuya Bong yun. Dinala ko doon.
Eh, yung T V malaki.
Yung T V malaki, tinanggal ko na rin. Mamaya wala eh. Nandiyan dyan, sa taas.
Nasa? Oo, huwag mong bigay sa kanila.
Oo.
Bakit?
Kung kukunin lang nila yun eh.
Eh, ano yung pinag- Hindi, binanggit din yun. May T V pang malaki doon, sabi.
Oo, nandiyan dyan. Nandiyan, nakatago dyan. Hindi naman.
Sabi mo, wala. Binenta ko, wala akong pera ka mo. Anong magawa nila? Di ba may maliit pa nun?
Wala ni maliit eh. Binigay ko sa ano eh. Sa kuya ko, yung nasa Cavite. Binigay ko yun eh.
Yun, dadaling ka raw dun.
Pasko. Hindi, hindi ako pupunta ron.
Sabihin ko kanya, sama namin sa Cavite yan, sabi. Tapos sabi nung panganay, oh, dahil ano, sinisiraan ka nga nila, ganyan, ganyan.
Hmm. Hmm.
Yun daw mga binabayad daw namin.
Naku.
Saka raw sa tubig, ilaw.
Kalokohan yun, sinasabi nila.
Oo. Di ba sabi si Iwa magbabayad nun?
Alin?
Di, yung tubig ilaw?
Wala, wala pong binabayad.
Hindi nga, di ba sabi siya magbabayad?
Oo.
Hindi sila nagbayad sa'yo, oo.
Oo, dahil nga pinalis na nga eh.
Hindi, nung hindi pa pinaalis.
Ah.
Di ba kaya hindi nagbabayad sa'yo? Yan ang pinangangako.
Oo.
Walang yari. Anak nito. Kaya, ngayon yung linipatan nila magulo, aalis na naman daw sila.
Doon?
Marami raw bata. Kinikwento sa asawa ni Rico.
Hmm.
Tapos sila daw yung deposit.
Saan ba sila lumipat sa Velasquez?
Ano raw? Sa Velasquez, tapos alam ni Rico, iskinita raw maliit yun, maraming bata ron.
Hmm.
Kaya raw hindi sila makatulog doon, maingay daw, sabi raw.
Ah, maingay.
Oo. Kinikwento doon sa asawa ni Rico.
Hmm.
Tapos sila daw yung deposit aalis na. Hirap sila, utang ng pamilya sila, isang daan.
Nang? Hmm.
Oh.
Wala akong siguro pera.
Sa piling ko na.
Hmm.
Lagi sabi sa asawa sa Sa piling ko na.
Kailan? Tatlo? Hmm.
Sabi niya, sahod ng asawa niya, paggabi.
Hmm.
Sabi niya, ayaw ko ba?
Ganun.
Kaya lang nagpunta ako rito, kinukuha ko nga.
Hmm. Tatanong natin la, ah, pag ano. Ha?
Kanino?
Hindi kay ano, eh, hindi sumasagot eh. Hindi.